Araw po na naman ulit. Ang isa pong ito ay ibabahagi ko po. Kabilang po siya sa mutya ng kahoy. Ito po isang ano po, buto ng kahoy ng ipil-ipil. Yan po. Isa po siyang buto ng ipil-ipil po. Nabibilang po siya sa mutya ng kahoy. Ayan po, kay linaw. Tsaka malakas po yung ano niya. Talagang aura niya. Kung sino po yung nakakakilala dyan sa punong kahoy ng ipil-ipil, buto po ng ipil-ipil na naging bato po. Parang nakapatong po yung isa sa bato na buto rin ng ipil-ipil. Tapos sa ano niya, yan po. Ang ganda at ang lakas po ng aura niya. Maraming maraming salamat po.